Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Bata pa lamang tayo, marami na tayong mga kwentong naririnig tungkol sa mga duwende. Alam natin kung ano ang kanilang mga kulay at kung paano sila makisalamuha sa mga tao. Ikaw, kabarangay, nakakita ka na ba ng isang duwende?
Liham ng Gabi.
May tatlong tao na may iba't ibang kwento tungkol sa mga karanasan nila sa mga duwende. Tatlong duwende na magkakaiba ang kulay. Pula, ginto, at brown. Unahin natin na ang kulay pulang duwende. May karanasan dito si Miranda. Isang kasambahay na mataas ang pangarap sa buhay. Pangarap niyang makapasok sa politika pero hadlang ang kahirapan para makamit niya iyon. Bata pa lamang siya, mahilig na siyang manood ng balita at abangan ang mga kaganapan sa politika. Marami na rin siyang plano sa mga pwede niyang gawin oras na makapasok na nga siya sa mundo ng politika. Pero dahil nga mahirap siya, alam niyang imposibleng magawa niya iyon. Isang araw habang naglilinis ng bahay ng amo niya, meron siyang nakitang isang itim na libro. Luma na iyon at nakatago sa cabinet. Naninilaw na ang mga pahina. Binuklat niya iyon. Libro iyon ng mga kaalaman tungkol sa kadiliman at ibang mga mahiwagang nilalang. Naaliw siyang basahin iyon dahil marami siyang natututunan mula sa iba't ibang nilalang tulad ng mga kapre, maligno, engkanto at tikbalang. Pero ang nakakuha talaga ng atensyon niya ay ang kwento tungkol sa mga duwende. Nalaman niya mula sa libro na merong iba't ibang kulay ang mga duwende. Nalaman din niya na bawat duwende ay merong kapangyarihan para ibigay sa tao ang mga kahilingan nila. Doon na natuwa si Miranda. Iyon na ba ang katuparan ng mga pangarap niya?
Ayon sa nabasa niya sa itim na libro, kung gusto mo raw umarangkada ka sa iyong trabaho o negosyo, sa pulang duwende ka raw lumapit. Madali lang daw silang hingan ng tulong. Mag-alay ka na lang daw ng mga tsokolate, gin, at mga makikinang na bagay. Nakasulat din sa libro kung paanong tatawagin ang mga ganitong klaseng duwende. Doon nga rin nalaman ni Miranda na kung gusto mo silang lumapit sa'yo at magtiwala, tawagin mo silang maliit na mga kaibigan. Kinagabihan, sinunod na niya ang mga nakasulat sa itim na libro para lumapit sa kanya ang mga pulang duwende. At nangyari nga ito. Humiling siya na makapasok sa politika at yumaman. Mabilis kausap ang pulang duwende. Ibinigay niya kay Miranda ang gusto niya. Nagkaroon ng katuparan ang pangarap ni Miranda. Bilang kapalit, patuloy pa rin sa pag-alay si Miranda ng mga tsokolate, gin at mga makikinang na bagay sa pulang duwende. Patuloy din si Miranda sa paghiling ng kayamanan at kapangyarihan sa politika. Hindi naman naging madamot ang pulang duwende. Binigay niya iyon kay Miranda. Kaya lang, lumaki na ang ulo ni Miranda dahil sa mga nakakamit na tagumpay. Naging ganid ito sa kapangyarihan na umabot pa sa puntong nang aabuso na siya ng ibang tao. Nagalit ang pulang duwende. Pero nagmalaki pa si Miranda. Pati ang pulang duwende ay kinalaban na niya. Hindi nabasa ni Miranda sa likuran ng libro na kapag mabait ka sa pulang duwende, ay mabait din siya sa'yo. Pero oras na pakitaan mo siya ng kasamaan, iyon din ang ibabalik niya sa'yo.
Totoo nga. Binawi lahat ng pulang duwende ang mga binigay niya kay Miranda. Sa isang iglap nawala sa politika si Miranda at nawalang parang bula ang kanyang kayamanan. Ang masaklap pa, mas naging mahirap pa siya kaysa noon. At nagkaroon pa ng mga sakit na hindi na pwedeng magamot. Pinagsisihan ni Miranda ang kanyang ginawa sa pulang duwende. Muli siyang nag-alay ng mga tsokolate, gin at makikinang na bagay para makipag-ayos sa pulang duwende. Pero hindi na muling nagpakita sa kanya ang maliit na kaibigan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Jose ay anak ng isang albularyo. Pinasa sa kanya ng kanyang ama ang panggagamot mula nung nagretiro na ito. Walang kaalam-alam si Jose sa gagawin. Hanggang sa ipinakilala kay Jose ang dalawang maliit na kaibigan ng kanyang tatay. Isang puti at isang gintong duwende. Sila ang dahilan kung bakit kayang manggamot ng tatay ni Jose. Bago tuluyang manghina at mamatay ang tatay ni Jose, binilinan siya nito na huwag maniningil ng pera sa mga taong magpapagamot sa kanya. Ang pwede lang niyang tanggapin na bayad sa panggagamot ay asin, konting bigas, langis ng niyog at kandila. Mga bagay na pwedeng magamit para sa panggagamot ni Jose. Ayaw ni Jose ang ideya na walang bayad ang panggagamot niya. Pero ayon sa kanyang tatay, bilang kapalit ng panggagamot ng libre ni Jose, hindi ito magkakaroon ng sakit at magiging mahaba pa ang buhay nito. Hindi rin siya magugutom dahil palagi siyang mabibigyan ng pagkain. Regalo iyon ng puti at gintong mga duwende.
Pumayag na lang si Jose para mapagbigyan ang huling kahilingan ng kanyang tatay. At nang mamatay na ang kanyang tatay, doon na nagsimulang manggamot si Jose sa tulong ng puti at gintong duwende. Hindi nga siya tumatanggap ng pera mula sa mga nagpapagamot. Tiniis niyang huwag magpatukso. Hindi naman siya pinabayaan ng puti at gintong duwende. Masagana ang kanyang mga pagkain at hindi siya nagkakasakit. Pero nakukulangan si Jose doon. Sa pagpapatuloy ni Jose sa panggagamot, merong isang nakakatuksong offer ang inilapit sa kanya ng isang babae. Nasira ang mukha ng babaeng iyon dahil pinutol niya ang puno ng balete sa nabili niyang lote. Ang puno ng balete na iyon ay tirahan ng mga engkanto, duwende at tikbalang. Pinarusahan ng babae dahil sa kanyang ginawa. Napakaganda pa naman noon ng babae. Pero dahil sa galit ng mga nilalang sa puno ng balete, sinira nila ang kanyang mukha. Nahirapan si Jose na paamuin ang mga nilalang sa balete dahil galit na galit ang mga ito. Ayaw nilang ayusin ang mukha ng babae. Gusto nilang magtanda ang babae sa ginawa nito. Kaya naman nilapitan ni Jose ang puti at gintong duwende para makatulong sa kanya. Nahirapan din ng mga ito na pakiusapan ang mga nilalang sa puno ng balete. Pero sa dulo, nagkaayos din naman. Para mapatawad ang babae, kinakailangan nitong mag-alay ng niyog na walang mata. Mahirap hanapin iyon, pero tumulong si Jose. Tumulong si Jose kapalit ang malaking halaga ng pera. Binulong niya iyon sa babae at dahil desperada na nga ang babae na gumaling, pumayag itong magbayad ng malaki kay Jose para maghanap ito ng niyog na walang mata. Nagpatulong pa nga si Jose sa puti at gintong duwende kaya napadali ang paghahanap niya nito. Inalay na iyon sa mga nilalang sa puno ng balete.
Nakahanap na rin sila ng panibagong puno na titirhan sa tulong ng puti at gintong duwende. Sa wakas, napatawad na ang babae. Bumalik na uli ang dati nitong itsura. At tumupad na ito sa usapan. Binayaran nito ng palihim si Jose. Inakala ni Jose na hindi iyon nakita ng puti at gintong duwende. Pero nagkamali siya. Alam nila ang lahat. Dahil doon ay pinarusahan nila si Jose. Binawi nila ang mga masasaganang pagkain na ibinibigay nila kay Jose. Pati na ang maayos nitong kalusugan. At lahat ng mga sakit na pinagaling niya mula sa mga taong nagpagamot sa kanya, isa-isa iyong dumikit sa kanyang katawan. Pinahirapan siya ng puti at gintong duwende. Pinatagal nila ang paghihirap ni Jose. At nang hindi na makayanan pa ni Jose ang paghihirap dahil sa mga sakit na dumikit sa kanya, humingi na ito ng tawad at nagmakaawa na tapusin na ang kanyang buhay. Ilang segundo bago siya bawian ng buhay, nakita niya ang kaluluwa ng kanyang tatay. Malungkot itong nakatitig sa kanya. Dismayado ito dahil hindi tumupad si Jose sa pinag-usapan nila. Maya-maya pa'y lumapit sa mukha ni Jose ang puti at gintong duwende. Saka sila nagtulungan na ibaba ang talukap ng mga mata ni Jose para ibigay na ang huling kahilingan nito na tapusin na ang kanyang buhay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Ang batang si Lorna ay walang mga kaibigan. Walang batang gustong makipaglaro sa kanya dahil baldado ang kanyang mga paa at mabalbon pa ito. Ang sabi-sabi sa kanilang lugar, anak daw ng kapre si Lorna dahil sa kapal ng balahibo sa kanyang balat. Lagi siyang inaasar ng mga bata sa kanila na paglaki nito ay susunduin na siya ng tatay niyang kapre at titira na sila sa puno ng akasya. Dahil doon ay palaging malungkot si Lorna. Gusto niyang magkaroon ng mga kaibigan. Kaya isang gabi, nagdasal siya sa harapan ng kanilang altar. Taimtim niyang hiniling na sana ay bigyan siya ng mga kaibigan. Maya-maya pa'y nakarinig siya ng mga maliliit na yapak ng paa at matitinis na tawa. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, nasa ibabaw na ng altar ang mga duwende na kulay brown. Kakulay nila ang mga tuyong dahon. Nakangiti at nakatitig lang sila kay Lorna. Imbis na matakot ang batang babae, natuwa pa ito. Pakiramdam niya, ang mga brown na duwende ang kasagutan sa hiling niya. Mapaglaro at makulit ang mga brown na duwende. Parang mga bata kung umasta. Kaya natutuwa si Lorna sa kanila. Hinahatian niya ng mga candy ang mga duwending iyon kaya mas lalo silang natuwa kay Lorna. Masaya si Lorna na nagkaroon siya ng mga kalaro, maliban sa kanyang nanay. Dahil nga mapaglaro ang mga brown na duwende, madalas silang nagkakalat sa kusina. Madalas din nilang itinatago ang mga gamit ni na Lorna. Lalo na ang mga makikinang na alahas ng nanay ni Lorna. Isang araw, hindi sinasadyang mahuli ng nanay ni Lorna ang mga brown na duwende. Nakarinig ang nanay ni Lorna ng matitinis na tawa at mabibigat pero maliliit na yapak ng mga paa. Nanggagaling iyon sa kwarto ni Lorna.
Pinuntahan niya ang kwarto ni Lorna at doon nakita niya ang mga brown na duwende na nasa ibabaw ng balikat ni Lorna. Natakot ang nanay ni Lorna. Agad itong nagpatawag ng albularyo para paalisin ang mga brown na duwende. Ayaw man ng albularyo dahil hindi naman daw nakakapinsala ang mga ito, pero namilit ang nanay ni Lorna. Natatakot daw kasi ito na baka kung ano pa ang gawin kay Lorna. Panay ang iyak ni Lorna nang matagumpay na naitaboy paalis ang mga brown na duwende. Wala na siyang mga kalaro. Wala na ang kanyang mga kaibigan. Sa paglipas ng mga taon, nagdalaga na si Lorna. Namuhay itong mag-isa. Tulad ng dati, wala pa rin gustong makipagkaibigan sa kanya. Wala ring nanligaw sa kanya. Palagi niyang pinagdarasal na sana bumalik ang mga brown na duwende. Panay ang alay nito ng mga candy para magpakita ulit sila, pero hindi na sila bumalik. Masama ang loob ni Lorna. Pakiramdam niya, tinalikuran na siya ng mga kinilala niyang kaibigan. Kaya naman, kinalimutan na niya ang mga brown na duwende. Hanggang sa tumanda na ito. Pumuti na ang kulay ng kanyang buhok at kumulubot na ang balat. Sumapit na ang dapit hapon ng kanyang buhay. Nakahiga siya sa kanyang kama. Tahimik ang paligid, walang bulong kahit ang hangin. Inalala ni Lorna ang naging buhay niya. Napakalungkot. Panay ang iyak niya dahil bigla na lang niyang naalala na isang beses lang siya naging masaya. Iyon ay dahil sa mga duwendeng naging kaibigan niya. Alam niyang hindi na niya makikita pa ang mga kaibigan niyang duwende.
Pero nag-alay pa rin siya ng dasal na kung nasaan man sila, sana ay maayos ang kanilang kalagayan. At sana, hindi pa rin sila nakakalimot. Handa na noon si Lorna na magpaalam sa mundo nang bigla siyang makarinig ng maliliit na yapak ng paa at matitinis na tawa. Pamilyar siya sa mga tunog na iyon. At hindi nga siya nagkamali. Iyon na ang mga kalaro niyang duwende. Mga duwendeng kulay tuyong dahon. Sumampa sila sa kama at niyakap ang nakahigang si Lorna. Sabay-sabay silang nagsasalita at tila nagkukwento kay Lorna sa mga nangyari sa mga nakalipas na taon na hindi sila magkakasama. Hindi man nauunawaan ni Lorna ang mga sinasabi nila, pero masaya siyang nagbalik sila. At sa mga huling sandali nito sa mundo, muling nakipaglaro si Lorna sa kanyang mga maliliit na kaibigan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.